Pabata na naman, oh.
Naghahanap ba kayo ng mga putok-batok na pagkain at murang mga silog meals? At napadayo nga ako dito ngayon sa kahabaan ng Moriones Street, Barangay one two three, Tondo, Manila. Offer dito ng tumbong soup for one hundred pesos, Pares Overload for one hundred eighty-five pesos, at Dinakdak Silog for one hundred eighty pesos. Dito lang yan sa Amara's The Original.
Maani na lang. Tikman na natin to. Malinis daw, te. Mabango pa. Hmm, panalo. Mm. Ano? Cheese. Mm. Grabe, sarap. Kaya alam ko na ba't dinadayo to. Mm. Mm. So, open pala sila rito twenty-four oras. Lunes hanggang Linggo, kahit bumabagyo, puntahan nyo sila rito. Kaya kayo dyan. Mm. Ayun ito, napakasarap na napakasulit na mapunta sila.